Magandang oras na naman sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang tatalakayin natin ngayon ay isa na naman katanungan ng isa nating viewer. Narito ang kanyang tanong. Hello attorney, may katanungan din ako. Ako po ay nakabili ng maliit na property sa pamamagitan ng deed of sale pero hindi namin naipanotarized. Nagtanong na ako sa BIR kung pwede kong magamit ang deed of sale para maiparehistro, ngunit sinabihan ako na hindi pwede. Ano kaya ang mabuti kong gawin, attorney? Maraming salamat. Mga kaibigan, tatalakay natin ito bilang educational and informational purposes lamang. Pero bago natin talakayin ang ating topic, huwag niyong kalilimutan na mag-subscribe sa ating channel. Please like, comment, and share. I-click na rin ang notification bell para hindi ninyo makaligtan ang mga bago at susunod nating video. Balik sa ating topic. Meron bang paraan para mailipat ang titulo sa pangalan ng buyer kung hindi notarized ang deed of sale? Merong paraan para mailipat sa pangalan ng buyer kung ang deed of sale ay hindi notarized. Maaaring gumawa ng panibagong deed of sale. Para tama ang porma, ang deed of sale ng real property, mas nakakasiguro na ipagawa ito sa isang abogado. Haharap ang buyer at seller sa abogado para ipanotarized ang bagong deed of sale. Pero may mga sitwasyon na ang seller ay patay na. Sa ganitong kalagayan, kausapin ang mga anak, mga lahat ng mga tagapagmana na gumawa ng extrajudicial settlement of estate with deed of sale. Mas mabuti rin na ipagawa ito sa isang abogado para tama ang mga nilalaman at porma ng nasabing deed. Lahat ng mga anak ay pipirma. Lahat ng mga tagapagmana ay pipirma sa harapan ng notary public para ma-notarized. Kung nag-iisa ang anak, nag-iisa ang tagapagmana, maaari siyang mag-execute ng affidavit of self-adjudication with sale na dapat din na notarized. Pero kung sa sitwasyon na ayaw gagawa at pipirma ng extrajudicial settlement of estate with deed of sale ang mga tagapagmana, maaaring mag-file sa korte ang buyer ng Isang petisyon para kilalanin ang validity, para kilalanin na may bisa ang nasabing deed of sale na hindi notarized. Ang petisyon ay dapat na suportado ng mga ebidensya, mga katibayan na ang document ay tunay na isinagawa at ang mga nilalaman nito ay totoo at tumpak. Mga kaibigan, hanggang dito na lamang ang ating talakayan. Sana meron kayong napulot na kaunting kaalaman sa ating discussion. Hanggang sa muli, bye-bye!